Tang ina naman! Grabe na! Tang ina. Nakakabuwisit na. Kaysa bawal ako mag-inom. Grabe! Yun. Bawal na rin pumunta sa barkada ko. Eh, mga barkada ko yun. Kailangan pa, tawagan ako. Kailangan pa, video call. Paninigurado kung anong kung nasan akong lugar. Nakakasawa na. Grabe!
Ano sabi ba? Paulit nga!
Ha?
Anong sabi mo?
Ah, ano, um, si paring Ruben, sinabi niya sa asawa niya yun. Eh, nakakadismaya nga kasi sinabihan niya yung asawa niya ng ganun eh. Wala bang respeto?
Ano nangyari?
Eh, ayun, ti- pinalayas ng asawa niya.
Kaya ikaw, huwag mong gagayahin yon.
Ha? Ah, hindi.
Kung gi- pag ginaya mo yon, papalayasin kita sa bahay.
Ay, hindi. Hindi ko naman, hindi ko naman gagawin yun.
At saka, yung kaibigan mo na yan ha, payu-payuan mo yan ha.
Ah, oo.
Oo. Kala ko ako inaano mo eh.
Hindi, <laughs> hindi naman ako ganun.
Hmm, subukan mo lang.
Hindi, hindi ako ganun.
Hindi ka makakapunta sa bahay, papalayasin kita.
Eh, na- napakabait ko, ano ka ba? Eh, nasabi ko lang yun dahil nga sinabi ni paring Ruben sa asawa niya yun. Eh, hayaan mo na, tsaka hayaan mo na.